Ayan, tingnan natin tong dalang isda ni Papa kung ano to. Ayan. Meron tayong pangganga. Ayan. Ang biwaw, pangbigay. Oh, sarap po. Mm. At mayroon pang pusit, mga loves. Oh. Mm. May pusit na ilang piraso. Ay! Ano ba yun? O, isa, dalawa, tatlo. O, tas meron kaming pangganga, mga loves. Masarap ito. Igaganga ko. Sariwang sariwa, oh. Mm. Mm, mga loves, oh. Ito ay tamban. Mm, tamban, mga loves. O, di ba? Mayroon na naman kaming libreng ulam, mga loves. O. Tapos may piprituhin akong tatlong pirasong ano, yung tawag nito. Tatlong pirasong pusit, mga loves. O, di ba? O. Dati, ang nagdadala dito ay si si nanay. Ngayon ay si Papa na ang nagdadala. O, ayan. Ito, pamprito. May baon na ako sa trabaho. O, tapos ito, oh. O. Tapos may dala pa, mga loves, oh. Mm. Mm. Ito nga, ute. <laughs> Sandali lang, sandali, sandali, sandali. Ito nga, nalaglag, mga loves. <laughs> Ito. Ito pa nga yung tinapay. Oh, may tinapay na naman, oh. Mm. May tinapay na naman. Ito pa, oh. Mm. Ang dami namin tinapay. Sa gustong gum, ano, magmerienda dyan, ay pumunta dito. At ang dami namin tinapay, mga loves. Ito ay ano, laging dala tuwing umaga. Tapos, minimerienda naman namin minsan sa gabi, bago matulog, pag napapakain ng tinapay, o tas sa umaga, sa tanghali, sa meriendahan, basta dala-dala yan dito. Pinapadala ni nanay. O, di ba? May libre na naman kaming ayuda, tinapay at pangulam. Bye-bye!